Hello mga kababayan. So guys, nahuhubaran na ang totoong pagkatao ni Mayor Alice Guo sa ating mamamayang Pilipino. Kasi dati guys, ang sinasabi niya, ang totoong nanay niya ay si Amelialeal, no? Na dating katulong nila, na anak ng tatay niya. So, kumbaga man, napapatunayan na hindi totoo yun. So, lumalabas talaga na ang totoo niyang nanay ay si Wen Yi Lin. Kasi guys, dito sa pinaka-latest report ng AMLC, no, Anti-Money Laundering Council, eh, pinakita sa Senado na yung kanyang mga passbooks, no, o yung kanyang mga bank accounts, hindi passbook, bali bank accounts, eh, ang nilalagay niya na voluntarily, no, yung kusang loob, no, na nilalagay niya, no, siya mismo nagsusulat, eh, ang nanay niya ay si Wen Yi Lin. So, ibig sabihin guys, sa katotohanan, pag may kinalaman na sa kayamanan niya o yung sa mga importanteng interest niya, ay nilalagay niya talagang nanay niya ay si Wen Yi Lin. Kasi napaka-importante nito guys, di ba? Tayong mga mamamayan, pagka meron tayong mga bank accounts o kaya meron tayong munting ipamamana sa mga anak natin o meron tayo mismo mga properties, di ba? Nilalagay talaga natin na in case na may mangyari sa atin o ano man ang mangyari, may nakalista tayong mga beneficiaries, di ba? Kung kanino mapupunta yung mga pinundar natin o pag-aari natin. So dito, ang nilagay niya talaga ay si Wen Yi Lin, ang kanyang nanay. Kasi nga naman, in case na may mangyaring masama sa kanya, di mo masabi, pwedeng makuha ng kanyang inilagay na mother niya yung kanyang mga ari-arian o kung ano man ang mga importanteng naipundar niya, di ba? Mga lupain, di ba? O kaya naman yung mga kaperahan, dolyares, eh nilagay niya sa kanyang mga bank accounts na si Wen Yi Lin ang nanay niya. So, kumbaga man, specifically, kung merong mangyayaring masama sa kanya, sinasabi na niya na pwedeng maging benepisyaryo ang isang Wen Yi Lin ng lahat ng mga pag-aari niya, ano man ang maging problema, makukuha to ni Wen Yi Lin. Although, may nililista rin naman daw siya na Amelialeal, no? Pero siguro, baka ano lang yon, kunyari lang yon. Baka kung may inilagay man siyang amount doon, eh hindi talaga significant o kumbaga man, hindi ganun karami ang kaperahan doon. Para lang may masabi na nanay niya eh si Amelialealguo. Pero doon sa siguro mga kaban ng yaman na sandamakmak na milyones na dolyares, ganyan mga malalawak na lupain, ang nililista niya talagang nanay niya ay si Wen Yi Lin, na pinatutunayan naman na isa tong pure Chinese na Pinatutunayan na wala talagang nibahid na gapatak ng dugo ng pagka-Pilipino si Mayor Alice Guo, no? So ayun lang, nililiwanag ko lang na isa tong patibay o katunayan na ang totoong biological mother ni Mayor Alice Guo ay si Wen Yi Lin. So siya ay 100% na pure Chinese. So dito na lang ako guys, and blessings, blessings everyone. Bye!